Eto na tayo ulit sa Fire Prevention Month, Marso. Nako, nag-umpisa na naman ang tag-init. Eto na naman ang balibalita at ang wang-wang ng fire truck. Nako, talaga naman. At andito ang ating mga volunteer firefighters. Ayan, palakpakan natin.
Thank you po.
Umpisahan natin kay Jerry Chua. Naku, magkamag-anak pa yata kami kasi Chua kami dati. Sa dinami-dami ng trabaho mo, di ba may N B T, yung paborito natin na forever natin baon.
Mm. Yes.
Ayun sila ang may-ari. Pero nag-volunteer ka pa rin. Ba't ka nag-volunteer?
Yes po. Yung father ko po kasi nung bata pa lang, fire volunteer na rin siya. So kami habang tumatanda kami, nakikita namin yung nakakatulong kami sa kapwa, nakaka nakakasama kami sa mga, dati hindi naman kami pwede sumama ng mga sunog nung bata pa.
Ah.
Actually, tatlo po kami magkakapatid na kasama rin din sa Texfire.
Ay, lahat kayo?
So, nag-volunteer din po.
Nag-volunteer din. Oh.
So, iba-iba
Wow!
<laughs> Same mo.
naman po yung mga...
Masarap po kasi talagang tumulong sa kapwa eh.
Anong pangalan mo?
Mimi po.
Mimi and
Mimi.
Mark po.
Mark. Ayan. Paano yun? Pag tinatawagan lang kayo, gano'n?
Uh, meron po, for example, sa Texfire po, meron tayong twenty-four hours na operation center. Lahat po kami, may, may mga dala kaming radyo, may mga cellphones kami. Mag-a-alarm po yung mga phones tsaka yung mga radyo namin once na merong sunog na malapit dun sa area. Uh, normally, nag-volunteer kami sa malapit dun kung saan kami nakatira.
Oo.
Pero may, may mga trabaho kayo eh, di ba?
And then pag, pag meron po sunog, meron po.
Pagbo-volunteer, walang sahod 'yan?
Wala po.
Wala po.
Anong benefit po sa inyo niyan?
Actually, sa amin po, totoo lang, sa fire volunteer, wala po. Kasi wala naman po kami, kahit po sa gamit namin, kahit
Naku ha. Kaya nga, sino bumibili ng lahat ng kalak?
Sarili pong
Sariling gastos po.
Wow,
uh, sariling
gastos.
sariling
grupo.
Oh, 'di ba
So, depende po yan sa
gastos? Uy,
nakakaloka.
grupo.
grabe. Out of pocket ka pa?
Mm. So, yun,
Eh, paano yung mga fire truck? Nakikita ko, ang gaganda, bago pa.
Sarili po.
kanya-kanya rin pong bili yun.
Sariling pera rin po.
Kumbaga, kumbaga po,
Wow!
Naku, ano ba yan?
ano, yung maintain
Magastos pala maging volunteer fire, uh, fighter.
Ah, kumbaga po parang yun na yung pinaka-passion namin na gawin.
Mm.
Kahit magbigay ka ng isang milyon, hindi mo kayang palitan yung feeling na nakita mo yung mga natulungan mo.
Oo.
Oh, talaga naman, panalo.
Ang galing, saludo.
Oo, wala akong masabi. Pero, wala nang sahod, tapos gagastos ka pa, tapos mapapa...
Gastos pa, delikado ka pa, mm.
Oo nga, nasa panganib ka pa. Hindi ba nakaka-nervous yun?
Yung pinakaunang fire volunteer po na namatay sa grupo po namin.
Na, ano nangyari?
Ah, yung acetylene tank po, uh, lumipad, tapos basag yung...
Ah. Oh my goodness.
Kaya in, in, lagi namin sinasabi dun sa mga fire volunteers na importante yung pagsuot ng mga P P Es. Yung sa kanya po, nakasuot po yun ng helmet ha. Yung helmet basag.
Ha?
Doon niyo po makikita, yung anak po nung fire volunteer na namatay. Hanggang ngayon po yung anak niya fire volunteer pa rin.
Ay, naku.
Oh.
Minamana pala yun.
May, may kasabihan po kami
Rin niya.
Grabe.
sa bumbero, nothing beats the heart of a fire volunteer.
Wow!
Oh, say mo.
Gumaganon pa kayo, ha.
Grabe. Talaga, may mga saying pa kayo.
<laughs>
Actually, may training naman po kami, may C O C, di ba?
C O C po sa B F D.
Uh, Certificate of Competency na binibigay sa amin ng Bureau of Fire Protection. So we have, yes po,
Ah, so yung B F D rin ang nagtitrain? Sino nagtitrain sa inyo?
Yes po.
Bureau of Fire Protection din po.
May panahon, nung bata ako, parang naging hanap buhay yung arson. Di ba sinusunog yung mga bodegang pilit? Tapos walang darating na fireman. Kasi nga kulang na kulang, wala pang kasangkapan. So nagkusa yung Chinese community na magkaroon Ng volunteers, di ba?
Nag, Nagkaroon po kasi ng isang malaking sunog sa Binondo dati, kung saan ang laking part ng Binondo yung nasunog.
Yes.
Kung kaya't yung pinakaunang fire volunteer group po nabuo, nabuo sa Binondo, sa Arranque.
Oo, sa Arranque Market, oo.
Sa Arranque, mm.
So nung, nung nabuo po yung Arranque Fire Volun- Volunteer Fire Brigade, doon na po nagsimulang sumibol yun, nagkaroon na ng iba't iba. Actually, yung pangalawang fire volunteer group po is yung volunteer group namin, yung East Binondo Volunteer Fire Brigade.
East Binondo. Mahirap ba yung training ninyo? Maliban pa sa pagiging mekaniko, <laughs> pagbubuo ng
Oo nga.
Mahirap naman po, pero kung passion mo naman talaga, kakayanin mo po talaga.
mga bulok na fire truck. Oh, marami tayong nakikita sa T V, di ba? Pag uh, matataas na building, yung mga gusaling inaakyat. Paano yun?
Kailangan po talaga medyo magbabaon ka ng hininga.
Oo, grabe.
Mm.
Dati kaya ko po umakyat, ewan ko na lang ngayon.
Eh ngayon, wala.
<laughs>
Ganon, tumatanda na rin. Ang problema pa, maraming uh, water truck at saka mga fire hydrant na kulang-kulang. Wala naman tubig
Yes po. Pag gano'n naman po ma'am, depende po. Hahanap at hahanap po kami ng pagkukuha na ng tubig or merong mga tao po na tumutulong sa amin na magsalin po ng magsalin ng tubig dun sa fire truck.
Isa pong advantage yan ng Metro Manila.
Mm.
Kasi ang Metro Manila, sa dami po ng fire volunteers, makakahanap at makakahanap po kami ng lugar kung
Mm.
na pagkukunan.
saan pwede makakuha ng tubig at magpapasa-pasa na lang po kami.
Correct, mm.
Hindi kasi talagang malaking problema sa amin yung El Nino ngayon sa probinsya. Walang mga tubig, pati ilog, ang bababa.
Mm.
Andyan yung fire truck, nag-aabang yung mga fire volunteer, pero wala naman tubig.
Wala po.
Talaga naman, ano ba yan? Ano bang karamihan ng sanhi ng, ng, ng kuanan, ng uh, sunog?
Oo, yung nagiging dahi ano sunog.
Sa electrical fire, yung jumper, kauna-unahan po.
Oh.
Isa po sa pinaka-importante rin is lagi niyo pong checkin yung
Yeah, tama.
Mga switches, oo.
electrical systems ninyo. Y- Huwag po kayong gagamit ng octopus connection, yung tawag dito, yung extension,
Mahilig ako dyan!
Na
lalagyan mo pa ulit ng extension, yung extension.
Oo.
Ay, ako yan!
So, so delikado po yun kasi bawat out bawat outlet po, meron lang pong bilang ng pwedeng isaksak yun dyan.
Dami-dami kong kinakabit.
Oh.
Di ba, pag Pasko, malamig naman ang panahon, pero dahil sa dinami-dami ng mga Christmas lights, nako, yung mga mansyon nasusunog, ano ba yan?
Christmas lights, mm.
Basta safe naman po yung gamit niyo. For example, Christmas lights, basta hindi naman siya substandard, merong yung may mga I C C or yung mga T S marks, yan, medyo safe po yan.
Mm. I C C, yeah.
Basta po, titingnan nyo lang rin kung gaano kalakas talaga kumain. Pinakamaganda po is tumawag kayo ng electrician at yung B F P po, meron po talaga nag-i-inspect na tao, tumutulong po yan.
Ah, may ganon?
Free po yun.
Ah, taray, ah.
Ay, ganon.
Prevention.
Pre- prevention is better than cure.
Tama. Ano yung pinaka nakakatakot, pinaka-peligroso na insidente sa inyo?
Ah, pinaka, yes, yung time po na warehouse po siya, meron pong mga chemical.
Ha?
Ah.
Tas mga tangke po ng gasol, yun po, yung kadalasan.
Ay.
Kumbaga meron po kami tinatawag na isa-size up nyo po muna yung lugar or parang titignan kung kaya bang pasukin o hindi.
Kasi yung hose naman po is yung total mahaba naman po yung pinaka-hose namin. Merong range na aabutin po siya ng tubig.
Kung saan aabot, oo.
Yes po.
Pero hindi naman ninyo naiisip na mag-resign o mag-retire or what?
Ah, hindi naman po.
May edad ba? Sabi mo, lumalaki ka na, hindi na pwede.
Uh, tumataba po. <laughs> Importante po sa amin, kailangan physically fit.
Ah, nalimit.
Kasi ang pagbubumbero po, tulad na sinabi ko, hindi naman po lahat ito kailangan pumunta ka, pumatay ng sunog.
Ayun na nga eh, physically fit eh.
Mm.
Ang pagbo-volunteer po, hindi po siya nako-confine sa pagpapatay lang ng sunog.
Sunog.
Oh, I see.
Normally, nawawala po sila. It's because nagiging busy sila sa buhay nila. Kasi tulad nga po na sinabi namin, kami mga volunteer, hindi po ito yung full-time namin.
Oo. Hanap, at walang, walang hanap buhay, my goodness.
Wala po kami, wala po kami kinikita rito eh. Minsan, from everyday nandiyan nakatambay, handang pumatay ng sunog, magiging every, ano, every weekend na lang, kung walang pasok, mag-something.
Oh my goodness. Hindi na kinaya. Hanap buhay muna. Oh my goodness.
Which is understandable naman po. Sabi nga namin, paano ka makakatulong sa iba kung ikaw mismo may problema?
Hindi correct.
Kaya kung gusto niyo pong sumali, ma'am, willing po kami.
Nako ha, Juliana, kaya mo?
<laughs>
Sinabi mo.
Araw-araw na rin, wow, wow, wow. Naniniwala po ba kayo ng March talaga ang Prevention Month?
Well, ma- not necessarily po.
Pinakamalala ba ang Marso? Ay, ganun.
Hmm.
All year round na, aray ko.
Pero March po, March po kasi ang start ng init.
Init.
So, ito po yung nagbibigay din kami ng signal sa, ng reminder sa lahat ng tao na, oy, mag-ingat tayo, mainit na.
Tama. Tama.
Mm.
Lagi natin bantayan yung mga niluluto natin. Lagi nating ipacheck kung may ngatngat ng daga yung mga wire.
Yung mga
Fire.
Yun po yung pinaka-importante para maiwasan po yung sunog.
wire, tama.
Sa oras po na nagkaroon ng sunog, kailangan lagi kayo may presence of mind. Ang pinapaalala ko po lagi, unang-una is to sound the alarm. Paano po yung sound the alarm? Hindi naman lahat ng lugar merong alarm, di ba? Wala namang alarm na people.
Mm.
Anong gagawin?
Sumigaw lang po kayo ng may sunog, sunog para malaman, unang-una po malaman ng lahat ng tao na may sunog, makalabas sila, number one. Number two po, pag na-sound yun na yung alarm, tumawag po kayo ng bumbero. At pag tumawag po kayo ng bumbero, huwag niyo po kakalimutan sabihin kung nasaan po ang sunog.
Mm.
Ah, natataranta.
Marami pong tumatawag sa amin na, na mga, sa, sa hotline namin, marami pong tumatawag na, lo, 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 may sunog dito, sabay ibababa.
Kawawa naman.
Akala po nila nalalaman natin.
Oo.
At may isa pa po, huwag niyo pong iisipin na may ibang taong tumawag ng bumbero.
Oo, totoo yan. Alam mo,
Ipaubaya sa
Mara,
ang
iba.
ma,
napapansin ko kasi 'pag merong sunog ngayon, naka-live lang sila.
yes.
Imbes na tumawag yung cellphone ninyo, imbes na ipang-live niyo, gamitin niyo para tumawag ng bumbero.
Ha? Ah, walang tumatawag?
Tama po.
Naka-live lang ang mga
At,
Ngay gano'n na po ngayon.
Inuna pa yung social media.
at
Mm.
Baliw!
problema, ngayon magugulat na lang po kami, pag nalaman ng mga bumbero, malaki na po. Tawag muna ng bumbero bago ang live.
Correct.
Yes.
Importante na meron kayong naka-save na hotline sa cellphone or nakadikit sa mga pader ninyo ng mga emergency hotline.
Yes. Para sa government, it's nine one one. At
Oh.
Right.
para sa amin naman po mga fire volunteer, it's eight five six one, one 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 one.
Eight, five, six.
Ganun lang po.
Oh, yun lang.
Napakasimple lang. Yung ilang segundo po na yon, malaking bagay para makarating kami kagad ng mas maaga. Dahil every second counts.
Correct.
Nako, ayan, ayan pala. Maraming solusyon sa problema ng sunog. Ay, may solusyon ulit ang ating mga fire brigade volunteers. Nako, sana nakakuha tayo ng aral.
Mm.
Kasali na ako doon.
Hmm, extension.
O, ayan, ang mga extension, ang mga patong-patong.
<laughs>
Nako, talaga naman.